The floor.
Did you clean the floor?
Magandang hapunan, bayan.
Why?
<laughs> Hmm. Siyempre, bago tayo kumain, tayo po yung pasalamat.
No, that's clean. Nalaglag lang.
Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. So, nagluto kami. Maraming maraming salamat po. Amen. Mm. Pisan! Mm. Dudes! Mm, ulam, torta!
Dudes.
Giniling! Yung natirang lechon kagabi. Ayan. Ginawang paksiw na lechon.
Yeah, are you still gonna eat this?
Meron tayong rice. Meron tayong juice.
Tapon na natin.
Mm, ayan. Mm, kain po. Luzon, Visayas at Mindanao.
You need one?
Saan man kayong panig ng mundo. Kain po tayo. Mm, mangantayon, mangantila, mangantana. Kaunta, magnaon kita. Let's go. Come on eat. Ma'am Shell. Founder.
What do you need?
<laughs> Jen J. Mm, kain tayo.
Water?
Niluto ni Bossing, paksiw.
Ha?
Paksiw na lechon.
Water? Ano?
<clears throat>
This one? Ay, this one?
Mm. Ate Luz, Reynolds de Mesa, shout out. Ate Lisa, Ate Sad, mm, kain. <clears throat> Sarap.
Right now? No, you're gonna do it tomorrow, right?
Mm, sarap ng lechon. Woo! Torta.
Where I'm gonna put it?
Giniling.
Let's see. Here, Kera. Get ah. Yeah. Yeah.
Real Jake T V. Tara, kain tayo. Ano na, kamusta ka na? Wala ka nang upload.
You don't have to return it. Yeah. Hot?
Ano ko na? Pati yung balat, ang sarap.
Come on.
Mm. <clears throat> Oh, sis. Go down to earth. Mm. <clears throat> Magnaon kita.
Ako,
Sis, go down to earth. Of course, Kaeli. Kaeli. Kain tayo. Boy Mukbang. Tara. Juice. <clears throat> Ang sarap. Kaya magluto ni Bossing. <laughs> Panalo. Talagang paksiw. Sarap to, may ano eh.
Ano?
Hmm, puso ng saging.
Ah? Hindi pa tayo nakapitas eh.
Ay po. Pakisupport po natin mga video ni Kaeli. L A B Vlog. <clears throat> Pakihit na rin po ang kanyang notification para lagi kayong updated sa mga video ni L A B Vlog. Pakipindot na rin ang notification. <laughs> Please, please, please. Watch full kanyang mga video at no skip ads, please. Suportahan po natin ang mga video ni Eli B Vlog. Kahit sa pag-endorse na ang kanyang channel ay makatulong tayo kay Kylie. Kylie, salamat. <clears throat> At marami kaming natutunang luto galing sa iyo. Next time, magluluto tayo ng pansit semento. <laughs> Alam kung merong pansit dito niyan. Pansit semento? <laughs> Pansit bato.
Pansit ba to?
Mm-hmm. Aso! Hmm?
Sarap.
Kaya sabi ko sa inyo, kung ano yung nandyan, kainin natin. Kaya hindi tayo nag-iisip kung anong lulutuin natin. <laughs> Yan. Natirang lechon. Ginawang paksiw ni Bossing. O yan, tara. Please, please, please. Pakisupport na rin po ang mga video ni Dudong at Bongo T V Vlog. Pakihit na rin po ang kanyang notification para lagi kayong updated sa video ni Dudong. At paki-watch naman po ng full. At please, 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 sabi nga ni Ka Henry, our Boss Henry T V, don't skip ads. No, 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 no. <sighs> Sarap.
Kain ka pa.
Mm. Wala pang ano yan, ha? Galing magluto ni Bossing. Wala pang
Lechon Tomas.
lechon Thomas yan. <laughs> Nako. Talagang paksiw. <laughs>
Siyempre, kaya nga paksiw yan eh.
Mm-hmm. Ang dami na lang makakain ni Bossing.
Hmm? Why? Hmm?
No. Right. Wanna eat? Come here. Come here. Woo. <laughs> Mm, paksiw na lechon. Sensya nyo na po, apo ko. Mm-hmm. <laughs> Sensya na po sa ingay ng apo ko. Mm-hmm.
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Mm-hmm.
Mm, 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 mm.
Ulitin mo.
Ay. Eat.
<laughs> Tignan mo yung mukha. <laughs> Asin. Meron atang amoy ng ano niya eh. Ay, ay, ay. Niluluwa. Yung ano niya, may ano.
Ay.
May nilagay na cream.
Yeah. Sarap.
Kanin pa, kanin pa.
Kanin pa, please. <laughs> Sabi nga ni Kaeli at ni Boy Mukbang.
Kakakakanin pa.
Sarap. Ang dami.
Ayan, konti lang yan. More?
Ayoko na. Tama na to.
Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm.
<clears throat> Ang init. Ang kanin. Pasensya nyo na po. <laughs> Ito na lang mga video ni Dudong. Kain na naman. This, hindi tayo nagluluto. Hindi tayo nag-iisip kung anong ating iluluto. Hindi po natin linya yan. <laughs> Yung mag-isip, yung mag-isip na iluluto. Kung ano yung nandyan, kainin. <clears throat> Ah, sarap ng juice. Sarap ng balat, kaya lang. <clears throat> Sa inyo, pulutan. Sa amin, nila Boy Mukbang. Ano yun? <laughs> Boy Mukbang. Kaya nga, Boy Mukbang.
Ito po. Tayo kumain. Natira pa. Ang dami. Hanggang dito lang po muna ang video ni Dudong. Mahaba-haba na po ito. Baka magsawa naman kayo. At least may upload na naman po tayo. Okay po. Hanggang dito lang po muna ang video ni Dudong. At hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang gabi, bayan. Okay. Salamat po. Maraming maraming salamat. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Sa mga subscriber, new subscriber, silent viewers, viewers, maraming salamat po. Thank you. Bye. Uh, ay.